8 days na sila guys. Ayan, ang tataba. Tatlo sana to kaya lang namatay yung kulay puti. So, dalawa na lang sila. Ito yung nanay nila, si Pancakes. Hello, Cakes! Ayan, nakabantay lagi sa kanyang mga babies. Hello! And then, meron na naman tayong new alaga. Binili ng anak ko guys doon nung pumunta kami sa bayan. Nakakita na naman ng sisiw, kaya bumili na naman ng dalawang sisiw. So, meron na naman siyang bagong pet. Lang natin para hindi mahulog. Hello. Lang muna natin ang food. Dito naman sa ating garden ay magtatanim ako ngayon ng spring onion. So, nilinis ko na nga dyan guys yung pagtataniman natin ng spring onion at nilagyan ko din ng goat manure yung ating lupa. Hinaluan natin and then titingnan natin kung mabubuhay ba dito yung spring onion sa ganitong texture ng lupa.
So, kalamansi area. And then, nagtry kami na magtanim ng grapes. Kasi nga, elevated dito sa area namin. And then, medyo malamig. So, nagtanim kami dito ng grapes at nabuhay naman ang grapes. Ito siya, guys. So, pangalawang lipat na to kasi nga tinanim namin to dun sa malapit sa may bakod. Kaya lang kinakain ng kambing. Kaya inilipat namin dito sa may taniman namin ng kalamansi. So, nabuhay naman siya at maraming dahon. So, ayan lang guys ang mga ganap dito ngayong araw sa farm. At naglilinis nga ako dito ng mga damo dahil yung mga space na yan ay tataniman din natin ng iba pang klaseng gulay. So, thank you sa panonood guys at see you in my next vlog. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Bye-bye!